Siyempre, ikaw ang lagi tagabili ng pagkain pag hindi.
Ayun na guys, patapos na oh. Buhos na lang kulang. No? Hanggang doon sa taas, buhos na lang kulang. Ayan, may flooring na sa sahig.
Herman daw, Papa! Herman! Dalian mo! Ano tayo eh? Yung kahit na hulog. Dito na lang. Dito lang dito. Pre, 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 wala ba na? Pagka sa pare. Video.
Malinaw kay Tito.
Ayun guys, tapos na yung pader dito ng sapa, pati flooring niya, tapos na. Yan, hanggang itaas yan mga idol, buhos. Ayun, hindi pa nabaklas yung mga pinulik. Solid na pagkagawa mga idol. Tapos na. Bilis, no?
Kaso di ka ano, no. Kailan mo, oh.
Hindi, okay lang yan.
Tito!
Yes. Tapos na. Tyler, huwag kang tumalon. <laughs> Ayun, oh. Ayan guys, hanggang doon yan sa pinakataas mga idol. Ayan. Saka flooring na rin yung sahig niyan. Tapos yan lang yung tubig na dumadaan dyan, oh. Guys, bye-bye. Init dito.